Hello guys! For today's video, magluluto tayo ng ginataang paa ng manok. At bago natin siya lutuin guys, linisan muna natin siya at putulan ng mga kuko guys. Katulad ng ginagawa ko ngayon. At after nyo siya linisan guys, hiwain nyo lang siya sa gitna. Katulad ng ginagawa guys ni Papa, ayan. Hinihiwa niya lang ito ng dalawa. And after that, hanap lang kayo ng lutuan kung ano man yung lulutuan nyo. At ilaga nyo siya hanggang maging malambot siya. At ito naman yung ingredients niya. At ito naman yung gata ng niyog. Ganyan lang yung gagawin nyo guys kapag maggagata kayo ng niyog. Ayan, ilagay na natin ngayon yung bawang sa kumukulong mantika at isunod natin yung sibuyas. Ayan na guys, inilagay na ni Papa yung sibuyas. At ngayon naman, halu-haluin nyo lang siya para maging golden brown yung kulay niya. Ayan, halo-halo lang hanggang maging brown na siya. Hintay-hintayin nyo lang. At ngayon naman, ilagay na natin yung paa ng manok na nilaga ni Papa. Ayan. Ganyan lang yung pagluluto ng ginataang manok. Ay, ginataang paa ng manok guys. Ayan. Halu-haluin nyo lang siya. Sangkutsahin nyo siya. Ganyan. Ayan. Sangkutsahin nyo lang siya hanggang matuyo siya. Tapos lumabas yung mga manti-mantika niya guys. Ganyan lang kasimple. At ngayon naman guys, lagyan nyo siya ng toyo. Ayan yung toyo guys. Yan yung isa sa ginagamit natin para sa pagluluto. Ayan, toyo, halo-haluin lang siya. At lagyan naman natin siya ngayon ng paminta. Ayan. Haluin natin siya pagkatapos. At lagyan natin siya ng suka or vinegar. Ayan, haluin natin siya ngayon guys. At para ma-absorb niya yung lasa ng mga inilagay nating ingredients ng paa ng manok. Ayan.
At ito naman yung last part na nung ginagawa nating cooking guys. Ayan, yung gata ng niyog guys. Ayan, ganyan lang yung gagawin nyo sa gata ng niyog. Tanggalin nyo lang yung katas. Tapos, kinabukasan na yan guys. Ipapatuka na yan nila sa mga manok. Ipapatuka na yan ni Papa o kaya ni Mama sa manok. Ayan, ganyan lang guys. Yung simpleng pagluto ng paa ng manok. Ginataang paa ng manok yan guys. O, diba? Ang sarap-sarap niyan. Kasi kapag andito ako sa Pinas, hindi naman ako nagluluto guys. Ayan, diba? Ang sarap-sarap niya. Ayan, malapit na siyang maluto guys. Ayan, halu-haluin lang natin siya. Ilang minuto na lang. Ipapakati-katihin lang yan ng konti. Tapos, luto na siya kasi nilaga na siya. Tapos, sinangkutsa na. Tapos, ilalagay lang yung mga ingredients niya. Ganyan lang si Papa magluto ng ginataan. Ayan, di ba? Ang sarap-sarap tingnan. Kayo ba? Marunong ba kayo magluto ng ganyang luto? Ayan, kumukulo na siya guys. Ready to serve na yan later. And after, ilagay na natin yung sili niya guys. Ayan. Ayan yung sili niya guys. Yan yung medyo pampabango saka ano, nakaka-add siya ng spicy. Ayan. Ayan guys. Luto-luto na siya guys. Ayan. Salamat sa inyong panonood. And God bless always guys. Sana po'y nagustuhan nyo ang aking video tutorial ng pagluluto namin ni Papa sa amin. Ayan guys, kami ay nagluluto.
Kailangan pala may daily vlogs ako dun.
Yes!
Eh, iluluto na yung
For today's video guys, nagluto kami ni Papa ng adobong paa ng manok. Ayan. Ayan guys. Adobong paa ng manok guys.